Ayan guys, hello. Ayan. Welcome to our vlog, Familya G. Ayan, follow and subscribe niyo po kami guys. Bale, ang vlog na ito guys, ngayon is umorder ako sa live ni Madam Rosmar. Ayan, umorder ako ng kanyang sabon. Ayan, napa-order ako guys kasi nga, ang sabi niya, yung mga mag-check out daw sa kanyang live, ayan, ay meron daw siyang pa freebies. Ayan, meron siyang pa freebies. Ayun, nanood ako nun sa live niya doon sa ano sa TikTok. Ayan. Kunin ko. Ngayon, ito yung ano niya, ito yung in-order ko. Ayan. Ayan, Rosmar. Ngayon, i-unboxing ko siya guys. Ayan, para makita natin kung talaga bang merong pa-freebies si Rosmar. Ayan. Aba, meron ba talaga pa-freebies si Rosmar? So, ngayon ay ating bubuksan na guys ang in-order nating product kay Madam Rosmar Tan. Rosmar Tan yun, di ba? Ayan. Ayan. Mag-watch tayo guys sa kanyang TikTok. Kaya ngayon open na natin guys. Ito na. Meron ba talagang freebies si Madam Rosmar? O excuse lang yung sinabi niya sa live niya, no guys? First time kong umorder sa live ni Miss Rosmar Tan. Ayan. Nainganyo nang dahil sa freebies, no? Ayan, ito na, ito na. Ito na ang kanyang, ayan, ito yung sabon. Ayan. Gluta Peeling Soap Micro Exfoliant Smoothing for all skin types. Ayan. Ang alam ko kasi, eh, dalawa lang to. Ayun, no, tingnan mo. Ayun nga, meron pa siyang pa-freebies yan. Dinagdagan niya ng Kagayako Vanilla. O, di ba, sa halagang, ano, 114. Ayan, kasama na yung shipping, guys. Bali, sa shipping, eh, meron akong, ano, discount na 36 pesos. Ang alam ko, eh, ano to, eh, kano ba to? Wait lang, guys, check natin yan. Ayan nga, guys. Ito, meron tayong freebies kay Ma'am Rosmar na Kagayako Vanilla at saka Kagayako Tawas Kalamansi. Ito yung pa-freebies niya. Ito lang yung in-order ko. Dalawa nitong Gluta Peeling Soap. Ayan, bali 49 pesos siya isa. Tapos, meron akong ano, shipping coupons na 20 pesos. Ayan, tapos yung shipping niya is 36 pesos. Kaya ang binayaran ko na lang lahat ay 114. Ayan guys. So, ayun nga, ayun, ang masasabi ko lang kay Ma'am Rosmar yan. Ayan, meron nga talaga. Pag sinabi niya may pa-freebies, ayan, may pa-freebies nga talaga, di ba? Kaya guys, watch na tayo ng live ni Ma'am Rosmar. Ayan, sa TikTok. Doon ako nag-check out ng kanyang product sa TikTok. Ayan. Di ba? Pag sinabi niya may freebies, talaga may freebies. Kaya let's go na guys. Malay niyo naman, di ba? Pag sinabi ni Ma'am Rosmar, oh, may pa-freebies, ah, di ba? Sayang din ang freebies, di ba? O di ngayon, meron na akong apat na sabon. Imbis, dalawa lang ang aking ano, ang aking order. Ayan, dahil sa previous niya, naging apat na ang aking sabon. Ayan, thank you, Ma'am Rosemar. Ayan, God bless sa'yo at saka salamat sa iyong pa-freebies. Ayan, thank you very much. Ayan, and shout out na rin sa ating mga ano dyan, sa ating mga member. Ayan, ayan, ating mga member na si Ma'am, si Ate Tess, Bahit GPSG. Ayan, shout out Ate Tess. Ayan, tapos sa ating si Ma'am, ano ba to? Ayan, si Ma'am Charmy Fab TV. Ayan, Charmy Fab. Ayan, shout out kay Ma'am Charmy Fab TV. Ayan, thank you, thank you, ma'am.